Eto na, yung binabanggit namin sa inyong follow-up dun sa 15 anyos na babae na di umano'y binaril ng kasintahan dyan sa Nueva Ecija. Alamin natin.
Oo, sa Santa Rosa, ano?
Alamin natin ang follow-up update mula kay RH25, Grace Sansano. Coming, Grace!
Coming Grace!
Ka Jerry Castro nalungkot dahil pumanaw na ang 15 anyos na dalagita na itinago nga natin sa alias na Lea. Makaraan ang 5 araw nitong pakikipaglaban kay kamatayan. Ito ang kinumpirma ng kaanak at ng pulisya sa bayan ng Santa Rosa. Binawian ito ng buhay sa pagamutan kahapon ng gabi. Matatanda ang binaril ang biktima sa ulo ng 18 anyos na umano'y kasintahan sa loob ng silid-aralan ng Santa Rosa Integrated School sa bayan nga ng Santa Rosa noong August 7 bago nagbaril sa sarili ang suspek. Kapwa sila isinugod sa pribadong hospital at kalaunan ay inilipat sa pampublikong hospital sa Cabanatuan City. Nais sanang dalhin sa Maynila ang biktima habang inihahanda ang kondisyon nito para sa isang mas malalim na operasyon at para nga matanggal ang bala na nakabaon sa ulo nito.
Nako.
Ngunit hindi na nito nakayanan dahil hindi naging stable na ang kondisyon nito.
Hindi na kinaya.
Patuloy ngayon ang investigasyon ng pulisya at inaalam pa rin kung kanino ang baril na ginamit ng suspek. Samantala, nakatakda namang ilibing na ang suspek na binawian ng buhay noong August 8 at ang libing nito ay sa August 14, alas 9 ng umaga. Matindi ngayon ang lungkot.
Nabanggit na ba, Grace, kung bakit humantong sa ganon ang magkasintahan?
Ang sa simula pa lang, ka Jerry, ay marami na tayo nakausap, mga ka-eskwela niya, kaklase nitong biktimang babae, na ang relasyon nila ay on and off, parang nagko-cool off sila, ganon.
Oo.
Tapos, eto nga, nagpunta yung lalaki para muli humingi ng makipagbalikan.
Ng
Pero,
Makipagbalikan.
another chance, oh, another chance, oh.
Oo.
yes, nabigyan siya ng chance, pero hindi siya kinakausap nitong ang biktima na humantong at bigla na lang ay may baril palang dala-dala itong suspect at yun, agad binaril yung biktima ng 15 anyos <clears throat> at siya sinunod na pinutukan din ang sarili.
Sarili.
So, ganon. Kaya ngayon, sumasailalim ang mga estudyante at ang mga guro na nandoon nang mangyari yon para sa isang psychological distress at para Ayan sila.
Napaka
Mm.
At ngayon, at
Napakalungkot ng mga ending niyan, ano. Eh, isip-isipin mo, nagmamahalan yan sigurado eh. Dati.
Mm.
Ano, o baka nga hanggang ngayon nagmamahalan, nagkasamaan lang ng loob, ano.
Oo.
Gano'n naman, mga bata pa.
Katampuhan, oo.
Tapos ngayon, pareho silang, nako.
Oo.
Ay, nako.
Eh, yung eskwelahan na yan na nililinis, ano yan, Grace?
come again?
Ano yan itong video natin? May eskwelahan na nililinis.
Oo, yun yung kuha ko noon right after na mangyari yung pamamaril. Inabutan ko pa na nililinisan yung mga dugo, yung dugo na, yeah, pati mga, yeah, yung classroom.
Ah, oo. Yung pinangyarihan sa classroom mismo. Oo.
At saka yung mga gamit ng mga bata, naabutan ko pa na nagtakbuhan yung mga bata nga, no? Kaya ang nangyari, naiwanan yung mga gamit nila, mga bag, sapatos, at sa tindi ng matinding naranasan, nasaksihan nila.
Oo. Mm.
Kaya ganun yung situation noon.
Mm.
At ngayon nga, inaayos na rin yung paglalagay ng mga security guard na maayos parang hindi na ulit mangyari yon.
Oo.
Pati mga magulang ay nagkaroon na rin ng pakikipagpulong, tinulong na ng mga management ng naturang paaralan para kung may nakikitang kakaiba ng mga kilos, kailangan talaga ahead of time ay napapaghandaan ito.
Mm.
Mahalaga, nakita rin doon sa mga pagpupulong na mayroon ng mga security guard na nagbabantay sa mga paaralan, which is halos lahat ng ating mga public school, eh, bihira ka talaga makita na mayroon
Mm. Mm. Wala naman eh. Oo. Eh ngayon, 'di ba ang order eh, sa mga barangay tanod?
security.
May utos ang DILG talaga na mag-deploy na ng mga tauhan ng barangay sa mga eskwelahan.
Yes. Yes, totoo yan. Mahalaga, mahalaga na may mga security. At dapat talagang well-equipped at talagang well-trained. May alam talaga sa pagbabantay sa seguridad ng mga paaralan. Yes. Okay? So, ayan, yung ating follow-up report. Ito, si RH25, Grace Vera Samisano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Grace.